Napaidalom gihapon sa yellow alert status ang Visayas Grid umpisa ala 1 kaina sang hapon tubtob alas 9 karon sa gab-i. Suno sa National Grid Corporations of the Philippines, ini kasunod sang mabaskog nga linog nga magnitude 6.9 nga nag-epekto sa substation sang Daanbantayan. Sa interview sang Bombo Radyo kay Reagan Alcantara, lead specialist sang NGCP, iya ginpahayag nga 11 ka planta ang naka-forced outage, samtang 16 ka iban na pa ang unavailable nga daan antes pa man ang insidente. Samtang may tatlo nga naga-operate sa mga ginpagamay nga kapasidad kag may kabilugan nga 640.6 MW nga indi available sa grid. Yara naman sa normal nga kondisyon ang Luzon kag Mindanao grids. Gina-anunsyo nga yellow alert kun kulang ukon gina-issue ang yellow alert kun kulang ang operating margin agud malab-ot ang contingency requirement sang transmission grid.
Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking.
Sa aton latest nga reference rate, 58 pesos and 12 centavos ang baylo sang isa ka US dollar, 7 pesos and 47 centavos ang baylo sang isa ka Hong Kong dollar, 45 pesos and 11 centavos ang baylo sang isa ka Singaporean dollar, 15 pesos and 51 centavos ang baylo sang isa ka Saudi riyal, kag 68 pesos and 26 centavos ang baylo sang isa ka euro.